At pangatlo, dahil sa ang nagbigay ng misyon ay ang Panginoong Hesus na Hari at Diyos at may ultimate authority sa lahat ng bagay, kasama na ang buhay mo at buhay ko, ay ang susunod na gagawin naman natin bilang disciple o alagad ay act on His mission. Kikilos tayo upang gawin ang misyon. Ang ibig sabihin, hindi lang tayo mag-a-agree na tama naman ang misyon na dapat naman nating gawin. O kaya, hindi tayo mananatili sa sideline bilang manonood lang at tagapalakpak lang. Praise God, ang galing ni kapatid, ginagamit talaga siya ng Panginoong Hesus. Tapos papalakpakan mo siya. Hindi kaibigan, ikaw at ako ay dapat kasali sa laro. Sasabak tayo sa labanan bilang kasama sa team ng Panginoong Hesus. Sabi sa Matthew twenty-eight nineteen to twenty, kaya't humayo kayo. Gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng inuutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Kaibigan, kung sinasabi mo na ikaw ay mananampalataya ng Panginoong Hesus at ikaw ay tagasunod o alagad niya, ay ayon sa talata ay anong ating misyon? Gawin nating alagad ang mga tao sa lahat ng bansa. Pero paano natin ito gagawin? Sabi sa talata ay humayo kayo. Ang ibig sabihin ng salitang humayo sa salitang Griego ay as you are going. Now, anong implication nito sa atin? Ang ibig sabihin ay magiging kabahagi na ng buhay mo ang paggawa ng alagad. Habang ginaganap mo ang iyong buhay sa tahanan, eskwelahan, trabaho at iba pa, ay tuloy-tuloy ka na naghahanap naman ng opportunity na makapagbahagi ng mabuting balita ng kaligtasan at makagawa ng alagad. Ang buhay natin ay ina-align na natin sa kalooban ng Diyos upang makita ito ng iba at ma-attract sila sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin ay dahil sa may authority ang Panginoong Hesus, ay inuutusan niya tayo na humayo. Ang authority ng Panginoong Hesus ang gagabay, tutulong at mag-e-empower sa atin para magawa ang misyon niya sa pamamagitan natin. And then sabi sa talata ay gumawa ng mga alagad mula sa lahat ng mga bansa. Ang ibig sabihin lang ng alagad ay commitment na maging katulad ng kanyang sinusundan. Kung tayo ay alagad ng Panginoong Hesus, tagasunod niya tayo. Ay ang goal natin bilang alagad ay maging katulad niya na gumagawa din ng alagad. Magiging katulad natin siya sa pagmamahal sa iba ng walang kondisyon. Magiging katulad natin siya na maawain sa mga naliligaw at nagbibigay sa kanila ng pagkakataong marinig ang mabuting balita ng kaligtasan.
Tandaan natin na ang utos ay gumawa ng mga alagad, hindi gumawa ng mga tagahanga ng Panginoong Hesus. Hindi din sinabi na gumawa ng mga taga-suporta o mga cheering squad na magsasabi ng, "Go, go, Lord Jesus, gumawa ka ng disciples, andito lang kami, susuportahan ka namin." No, hindi yun ang sabi. Hindi din sinabi na gumawa ka ng church attenders. Now, hindi ko sinasabi na masama ang pumunta sa ating church. Pero kung nasa isip natin ay ang pagsamba sa Diyos ay ang maging present lang sa church tuwing linggo at pagdating ng Monday to Saturday ay bahala ka na sa buhay mo, ni hindi ka humahayo na gumagawa ng alagad, ay hindi ito ang ibig sabihin ng paggawa ng alagad. Ang paggawa ng alagad ay isang paghuhubog sa mga nag-commit na sumunod sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin ay ang mga alagad ay hinuhulma at sinasanay. Merong proseso at ginagawa ito ng discipleship group leader sa kanyang members sa tulong ng Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin ay walang shortcut sa Christianity. Kung gusto mo lumago, kailangan mo maging bahagi ng isang discipleship group. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil merong nagdi-disciple sa akin simula nung nakakilala ako sa Panginoong Hesus. Siya ang tumulong upang lumago ako bilang mananampalataya ng Panginoong Hesus. Yung nagdi-disciple sa akin ay meron ding nagdi-disciple sa kanya. Ako din ay may dinidisciple na dalawang group. Ang mga members ko ay may dinidisciple din na iba. At ang kanilang members ay nagdi-disciple din. Ano ibig sabihin nito? Ang paggawa ng alagad ay ang kasangkapan ng Panginoon para mapalaganap ang Kristyanismo. Imaginein mo ito, kung walang gumawa ng alagad dahil huminto lang ito sa Panginoong Hesus, ay wala tayo ngayon. Then sabi sa talata ay, gawin niyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Ano ibig sabihin ng sa lahat ng bansa? Noon kasi ay nilimitahan ng Panginoong Hesus ang gawain sa mga Hudyo. Ngunit bago siya bumalik sa langit, ay nagbigay siya ng huling habilin. Nag-utos siya ng isang misyon na hindi lang para sa mga Hudyo, kundi ito ay para gawing alagad ang lahat ng bansa. Ang ibig sabihin, kasama tayong ililigtas at i-disciple ng mga Hentil. Then sabi ay yung mga ginagawang alagad ay babautismuhan sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Pansinin natin na hindi sinabi na bautismuhan sila sa mga pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Hindi. Ang sinabi ay bautismuhan sila sa pangalan. Singular. Ang ibig sabihin ay nagpapahiwatig ito na may iisang Diyos at ang Diyos na iyon ay kinabibilangan ng unity ng Diyos Ama, Diyos Anak at ng Banal na Espiritu. Then, ano pang gagawin? Kung ikaw ay gumagawa ng alagad o disciple, sabi sa talata ay turuan silang sundin ang lahat ng bagay na inuutos ko sa inyo. Ang ibig sabihin Ay ang mga alagad ay hinuhubog sa pamamagitan ng pagtuturo. Ang pagtuturong ito ay hindi lamang sa salita, kundi sa pamamagitan din ng ating mabuting example sa kanila, sa tulong ng presensya ng Panginoong Hesus. Walang pagbabagong magaganap ng hiwalay sa kapangyarihan ng Panginoong Hesus. Di ba ang sabi sa talata ay tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Ang ibig sabihin ay ang Panginoong Hesus ay mananatiling kasama ng kanyang mga alagad hanggang matapos ang gawain sa paggawa ng alagad. Kailan matatapos yon? Hanggang sa katapusan ng panahon. Ang ibig sabihin ay inuutusan tayo ng Panginoong Hesus na gumawa ng alagad. Binigyan tayo ng misyon na dapat tuparin. Ngunit hindi tayo tinawag na humayo ng mag-isa, kundi sasamahan tayo ng Panginoong Hesus. Kaya nga sabi sa First Corinthians three nine, ito ay sapagkat kami ay kamanggagawa ng Diyos. Anong sabi? Tayo daw ay kamanggagawa ng Diyos. Ang ibig sabihin ay fellow workers. Kaibigan, may mga times na nakakaramdam ako ng pagod. Pero nung nabasa ko ang verse na ito, ay nagpaalala ito sa akin na sa mga panahon na parang gusto ko nang tumigil, ay ang Panginoon pala ang nagpapalakas sa akin. Dahil kasama ko siya sa gawain. Fellow workers. Kaibigan, pakiramdam mo ba ay napapagod ka na sa paglilingkod? Kaibigan, mahal ka ng Diyos. Kung meron man siyang ipapagawa sa iyo, ay sisiguraduhin niya na hindi ka mag-iisa, kundi tutulungan ka niya. Bakit? Ang sabi sa talata ay kamanggagawa natin siya. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang presensya ng Panginoon bilang fellow workers na kasama natin ay nagsasabi sa atin na ang paglilingkod ay isang privilege. Bakit? Biruin mo, kasama mo sa gawain mismo ay ang Diyos na hari ng mga hari. At hindi lang yun, ang kanyang presensya ay nangangahulugan ng protection. Paano? Kasi hindi tayo kailanman nawawala sa kanyang paningin o pangangasiwa. Kasi nga, kasama natin siya araw-araw. Fellow workers. Tapos ang kanyang presensya ay nangangahulugan ng kapangyarihan. Sapagkat habang tinutupad natin ang Great Commission, tayo ay gumagawa sa kanyang pangalan, sa kanyang authority. At ang panghuli, ang kanyang presensya ay nangangahulugan ng kapayapaan o peace. Bakit? Kasi palaging pinapaalala nito na ang church ay pag-aari ng Panginoong Hesus. Ito ay kanya at kanyang gawain. So ang tanong, paano pa tayo matatakot gumawa ng alagad ngayon kung kasama naman pala natin ang Panginoong Hesus? Kaibigan, ano humahadlang sa'yo na sundin ang utos na gumawa ng alagad? Takot, pera, mga distraction sa mundo at iba pa?
Kaibigan, handa ka bang iwan ang anumang humahadlang sa'yo para sumunod sa Panginoong Hesus? Maaaring tinatanong mo, Kuya Mike, paano ba ako gagawa ng alagad? Matagal mo nang sinasabi ang utos na ito ng Panginoong Hesus pero hindi ko magawa kasi hindi ko alam kung paano ako magsisimula. O kaya naman sinasabi mo, natatakot ako, baka hindi ko kaya. Kaibigan, huwag ka mag-alala kasi andito kami para alalayan ka. Ganyan din ako dati, natatakot ako at iniisip ko, ang hirap-hirap naman ng gawain. Kaibigan, ito lang ang gagawin mo. Una, para matutunan mo kung paano gumawa ng alagad, ay kailangan mo muna maging kabahagi ng isang discipleship group. Sabi sa mga unang Kristiyano noon, ng mga tagasunod ng Panginoong Hesus, Acts two forty-six, sila ay matatag na nagpatuloy sa templo, araw-araw na nagkakaisa. Sila ay nagpuputol-putol ng tinapay sa kanilang mga bahay at tumatanggap ng pagkain na may kasiyahan at kababaang loob. Wow! Dalawang grupo ang makikita natin sa talata na ito. Itong mga nasa bahay na nagtitipon ang tinatawag na discipleship group. Now, bukod sa face-to-face na discipleship ay meron tayong online discipleship groups na nagtitipon bawat linggo upang magpalakasan at magpanalanginan. Kaibigan, kung ginagawa ito ng mga una nating mga kapatid na alagad ng Panginoong Hesus, ay ito din naman ang ating gagawin. Kaya nga, ikaw mismo ay kailangan maging disciple na dinidisciple ng isang group leader. Bakit? Kasi kailangan ikaw muna ang matuto at magbago. Ikaw muna ang lumago sa pananampalataya at lumago ang pagmamahal mo sa Diyos. At habang lumalago ang pagmamahal mo sa Diyos, lumalago din ang pagmamahal mo sa iba to the point na gusto mo na rin silang i-disciple. Sa loob ng discipleship group ay nagtutulungan ang mga kapatiran. Nagbabahaginan ng karanasan nila sa Diyos. Nagbabahaginan ng pasanin. Nagbabahaginan ng kaalaman. Nagpapanalanginan. Ang discipleship group ay isang kapamaraanan kung saan ikaw ay makakahanap ng mga kaibigan at kapatiran na nagmamahal sa iyo. Dito mo matututunan ng mas malalim ang salita ng Diyos. Marahil, marami kang tanong sa buhay. Dito mo mahanap ang sagot na ayon sa salita ng Diyos. Dito ka rin makakahanap ng accountability partner na gagabay sa'yo, mananalangin sa'yo at makakapagpalakas sa'yo. Tuwing meron kang challenges sa buhay, ay meron kang kapatiran na aagapay sa'yo, mag-e-encourage at makakasama mo sa laban ng buhay. Dito ka rin sa discipleship group masasanay sa mga leadership skills. Dito sa discipleship group matututo kang manalangin. Dito ka din makakasama ng iba pang kapatiran sa pagbabahagi ng mabuting balita. Dito mo rin matutuklasan ang mga spiritual gifts na binigay sa iyo ng Diyos at marami pang iba. Kaibigan, marami ng buhay ang nabago dahil nagtiwala sila sa Diyos na maging bahagi ng isang discipleship group.
Alam mo, noong araw nakaka-amaze kung paano dinidescribe ng mga historians ang mga alagad ng Panginoong Hesus. Si Tertullian, isang Kristiyanong manunulat noon, ay nagulat na ang mga Romano daw ay nagsasalita ng ganito patungkol sa mga alagad ng Panginoon. Sabi doon, tignan nyo kung paano sila nagmamahalan. Tapos si Justin Martyr, isang Kristiyanong apologist na nagsasalita ng Griego, ay inilarawan ang pagmamahal ng mga Kristiyano sa ganitong paraan. Sabi niya, kami na dati mas pinahahalagahan ang pag-aari ng kayamanan at mga bagay kaysa anuman, ngayon ay sama-sama naming inilalagay ang aming mga tinatangkilik sa isang pondo at ibinabahagi ito sa sino mang nangangailangan. Dati kaming namumuhi at naninira sa isa't isa at umiiwas makisama sa mga tao ng ibang lahi o bansa. Ngayon, dahil kay Kristo, namumuhay kami nang nakikisama sa mga taong ito at ipinapanalangin namin ang aming mga kaaway. Si Clement ng Alexandria ay ganun din. Sinabi niya na may isang tao nakakilala sa Diyos na sumulat ng ganito. Sinasadya naming maging dukha dahil sa pag-ibig upang masiguro niyang hindi niya mapapalampas ang isang kapatid na nangangailangan, lalo na kung alam niyang mas kaya niyang tiisin ang kahirapan kaysa sa kanyang kapatid. Itinuturing din niya ang sakit ng iba bilang sarili niyang sakit. At kung siya man ay magdusa dahil sa pagbibigay mula sa sarili niyang kakapusan, hindi siya nagrereklamo. Grabe, lahat sila ay binago ng Diyos. Lahat sila ay nagmahal ng higit sa kanilang sarili. Lumago sa pagmamahal sa Diyos at lumago sa pagmamahal sa kapwa. Kaibigan, ito ang nais ng Diyos sa iyo at sa akin, na lumago tayo sa pagmamahalan. Pero paano natin ito mapapractice? Siyempre, bukod sa mga taong malapit sa atin, ay mapapractice natin ito sa loob ng isang discipleship group. Bakit? Kasi lahat tayo na nagtitipon-tipon doon sa isang discipleship group, lahat tayo makasalanan. Kaya tayo ay babaguhin ng Diyos. Kaya yung character natin babaguhin ng Diyos. Tuturuan niya tayong magmahal ng mga imperpektong tao. Kaya dito natin mapapractice yung pagmamahal ng walang kondisyon. Kaibigan, ngayon nais din ng Diyos na magpasakop ka sa Kanya at magsimulang maging bahagi ng misyon niya. Kung nais mong sundin ng Diyos, kilalanin na ang Panginoong Hesus ay ang Lord o Master ng buhay mo, at kung nais mong kilalanin ang authority niya sa iyong buhay, ay magsimula ka ng maging bahagi ng isang online discipleship group. Paano? Mag-comment ka ng join at nakahanda kaming i-welcome ka sa group at sanayin upang magawa mo ang hinanda ng Diyos para sa iyo.
Meron tayong link ng registration form sa description ng video na ito. Pag hindi mo nakita, mag-type ka lang ng join sa comment section. Marahil ikaw naman ang taong hindi pa nakakaranas ng kapatawaran at kaligtasan ng Panginoong Hesus. Kaibigan, handa kang patawarin at linisin ng Panginoon. Manampalataya ka sa Kanya na Siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. Ipahayag mo ito sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka, sabihin mo, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat sa kapatawaran at buhay na walang hanggan na binigay mo sa akin. Gamitin niyo po ako para ako naman ang magbahagi ng mabuting kaligtasan sa iba. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Sabi ni Tony Evans, when you realize God's purpose for your life, it's not just about you. He will use you in a mighty way. Kaibigan, kung sinasabi mong tagasunod ka ng Panginoong Hesus, ay ang buhay mo ngayon ay hindi na patungkol sa iyo, kundi ito ay patungkol na sa Panginoong Hesus. At kapag ang Panginoong Hesus na ang nabubuhay sa iyo, ay pinatay mo na ang dating ikaw. At kapag patay ka na sa sarili mo, dinedenay mo na ang sarili mo, ay saka ka gagamitin ng Panginoong Hesus sa kanyang misyon. Pero bago kanya gamitin sa kanyang misyon, ay acknowledge Him as God. Hindi ka niya matutulungan kung ang tingin mo lang sa kanya ay tao. Pangalawa, magpasakop ka sa kanyang authority sa iyo. At pangatlo ay act on His mission. Sisiguraduhin mo na ang iyong pananampalataya ay magbubunga ng aksyon. Kasi kung wala itong bunga ng pagsunod, ay maaaring ang pananampalataya na iyan ay patay. Kaibigan, tanda mo palagi, victorious thoughts, victorious life. God bless.